Gipaklaro sa Davao City Police Office nga walay mahitabo nga reassignment sa ilang mga personahe diha sa Bangsamoro Autonomous Region on Muslim Mindanao. Sukwahi kini sa unang report nga migawas nga adunay reassignment nga paghimuon sa maong hanay. Sumala pa ni D C P O spokesperson Police Captain Hazel Caballero Tuason nga ang maong mga personahe ipailawom sa physical examination. Kini aron masiguro nga physically fit sila sa deployment alang sa national and local elections ug BARMM parliamentary elections.
Sila ang ginamonitor.
First batch. Ah, monitor monitor.
Mo na sila ang ginamonitor sa Davao City Police Officer nga naay mga ginatake nga tambal.
Ito na yung mga maintenance.
Mm.
Mm.
Naay mga maintenance, naay mga ginatake nga tambal sa ilang ano, gibati.
Nasayran nga adlaw nga Miyerkules himuon ang physical examination din lakip dinhi ang unom ka lieutenant colonels, unom ka majors, pito ka captains ug dose ka lieutenant. In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pacot alang sa ninety-three point one Brigada News F M Davao, The Music and News Authority.